Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyo lahat. Magandang gabi. Mga kaibigan, may nahunt akong mga coins ngayon, oh. Nonagon. Itong Nonagon na to ay 2019. Itong isang to, 2020. Tsaka nakahanta ko ng rare na 2006 mga kaibigan, oh. Rare to kasi tingnan nyo. Oh. Ang gandang pagka 2006 pa to ito. Oh. Bibihira ka na makakita nito ng ganito kaganda. Kumikinang-kinang pa, oh. Oh. So mga kaibigan, ka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press sa subscribe, pa-press sa notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Palike na rin at kung gusto nyo i-like at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, ang pag-usapan natin ngayon itong small type ng 25 centimos. Oh, butterfly. Kaganda pa niya. Butterfly yan mga kaibigan. Kumikinang pa yan. Oh. Oh, diba? Punta tayo sa kanyang pictures. Pictures, 25 Sentimo, small type. Issuer, Philippines, period, Republic, type, standard circulation coins, years 1991 to 1994. Value, 25 centimos, currency peso, composition brass. Non-magnetic to mga kaibigan. Non-magnetic. Weight, 2.24 grams, diameter 16 mm, shape. Thickness, 1.4 grams, mm. Shape round, technique melt, orientation, medal alignment. Medal alignment ito mga kaibigan, pantay ito eh. Oh. Pantay yan.
Demonetized, January 2, 1998. Timbangin natin mga kaibigan, 2.24 grams daw siya. 2.24 grams. 0, 0. 2.2. 2.2 yung isa. Yung isa. 2.2 rin. 2.2. Ba? Bagay, circulated na yung mga yan eh. Pero ano lang, almost uncirculated, 2.2 rin. Itong isang to. 2.1 lang tong isang to. Nabawasan na to. Isa pa. 2.1 lang talaga siya. Yung isa, may bawas na 0.3 grams. Yung apat, 0.2. So mga kaibigan, punta na tayo sa kanyang reverse. Verse of Juan Luna facing left, Republika ng Pilipinas, year. Ito daw, Republika ng Pilipinas. Nakaharap daw sa kaliwa si Juan Luna. At year. Itong hawak ko ay 90, 94 ba to? 92. 1992. Ito tayo sa reverse. Reverse! Philippine Butterfly Graphium Indiodis. Graphium Indiodis. Daw ang sabi nakasulat dito, butterfly, 25 Sentimo, ito Graphium Indiodis. Ano nga natin. Graphium Indiodis. Tama naman. Scientific name ito ng butterfly. Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. 1991. Ang may presyo lang ay very fine hanggang extra fine, 14 pesos, almost uncirculated, 24, 50 ang uncirculated. Ang mahal din pala nito.
1992, very fine 16, extra fine 19, almost uncirculated 25, 62 ang uncirculated. Ang mahal! 1993, very fine lang, 19 pesos, pinakamababang mintage, 14%. Ang 1991, 25%. Ang 1992, 27%. Ito ang mahal. Ang 1994 na pinakamaraming mintage. At kumpleto siya. Meron siyang good 750 hanggang very good, 16 ang fine hanggang very fine, 32 ang extra fine, 44 ang almost uncirculated. Ang uncirculated ay 50 pesos. Ang mahal niya, mga kaibigan. Kumpara mo sa value na 25 centavos. Ang mahal, jackpot ka kung meron ka nito. Mahal siya. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.